Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ang Milwaukee Bucks nga na pang worst defensive team sa NBA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may bumalik na nga na pong player sa Los Angeles Lakers. Naipanalo nga po mga katrops ng Milwaukee Bucks ang kanilang huling laban sa worst team na Pistons ngayong araw sa pangunguna ng kanilang mga superstar na sina Damian Lillard na kumuha ng 45 points, 6 rebounds at 11 assists, at si Giannis Antetokounmpo na muntikan pang makapagtala dito ng triple-double sa kanya nakuha 31 points, 11 rebounds at 9 assists. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo, ay umangat na nga po sa 29 wins at 13 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ikatop 2 sa standings ng Eastern Conference. Pero kahit man nga po napakaayos pa rin ang kalagay ng Bucks ngayong season, ay meron pa rin nga po sila ngayong isang napakalaking problema sa kanilang kupunan. At ito nga po ang napakalamihan nilang depensa sa pagkakaroon nga po nila ng 124.6 points sa defensive rating, which is ito nga po ang pinakamalala ngayong season. Yes, ganyan nga po kalaki ang inaalaw na puntos ng Bucks sa kanilang mga kalaban na kailangan nga po nilang ayusin kung gusto man nga po nilang makasabay laban sa malalakas na koponan sa Eastern Conference, katulad na lamang ng Boston Celtics, Philadelphia 76ers at Miami Heat. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may bumalik na nga na pong player sa Los Angeles Lakers. Pagkatapos nga po mga katrops ng sobrang nakakadismay ang pagkatalo ng Lakers sa kanilang huling game laban sa Brooklyn Nets, ay mananatili pa rin nga po sila sa kanilang home court na Crypto.com Arena para kalabanin bukas ng umaga ang Portland Trail Blazers na kakagaling pala nga po sa dalawang magkasunod na panalo kontra sa Indiana Pacers at San Antonio Spurs. Yes, kahit man nga po pumapangalawa ang Blazers sa pinakakulelat na koponan sa standings ng Western Conference, ay kailangan pa rin nga po nila dito mag-ingat at baka maulit mula ang nangyari sa kanilang huling game laban sa Brooklyn Nets. Isa pa, bago rin naman nga po magsimula ang kanilang laro, ay inanunsyo na nga po ng kanilang team ang kanilang injury report kung saan nakalista na nga na po bilang probable si Cam Reddish. Ibig sabihin, malaki na nga po ang posibilidad na bumalik na siya sa kanilang lineup matapos ang ilang araw niyang pagkawala dito. Nakalista naman nga po dito bilang questionable sina Anthony Davis, LeBron James at Taurean Prince, habang out naman nga po si Gabe Vincent laban sa Portland Trail Blazers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.